Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang Noli Me Tangere. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa. Sa Kabanata walo ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal, pinamagatang Mga Alamat, ipinakikita ang pagsusuri ng mga karakter sa mga sinaunang alamat at ang kanilang mga reaksyon dito. Nagsimula ang kabanata sa tahanan ni Kapitan Tiago kung saan nagkaroon ng pagtitipon ang mga bisita. Isa sa mga bisitang naroroon ay si Padre Damaso, na kilala sa pagiging mapang-api at mayabang na prayle. Ipinagmalaki niya ang kanyang sariling pagiging may dugong Kastila at inilarawan ang kanyang karanasan sa mga prayle sa Europa. Samantala, dinala naman ni Ibarra ang mga aklat mula sa Europa at iba pang mga materyales na magbibigay kaalaman sa mga tao sa San Diego. Nagkaroon ng pag-uusap ukol sa mga makabagong konsepto at ideya, kasama na ang mga pagbabagong maaaring itaguyod para sa bayan. Si Padre Sibyla, isang pari na may interes sa agham at siyensya, ay nagbahagi ng kanyang kwento tungkol sa mga sinaunang alamat. Ipinaliwanag niya ang ilang mga alamat na may kinalaman sa mga bato at bundok, at kung paano ito nagkaroon ng mga paliwanag batay sa siyensya. Si Padre Salvi naman, ang binata at mabait na pari, ay nagpahayag ng kanyang opinyon na ang mga alamat ay dapat ituring na mga kwento lamang at hindi dapat gamitin bilang batayan ng paniniwala. Ipinahayag niya ang kanyang pagdududa sa mga kwentong ito, lalo na sa mga aspeto na labag sa kautusan ng simbahan. Sa huli ng kabanata, nagkaroon ng maiksing pag-uusap tungkol sa mga alamat at ang kanilang implikasyon sa paniniwala ng tao. Naging patalastas ito ng mga nagbabagong pananaw at pag-iisip ng mga karakter sa nobela patungo sa mga tradisyon at paniniwala ng lipunan. Sa kabuuan, ang Kabanata walo ng Noli Me Tangere ay nagpapakita ng pagtatalo ng mga karakter ukol sa mga sinaunang alamat at ang mga reaksyon ng mga ito sa mga ideya at kaisipang nagmumula sa Europa. Ipinapakita rin nito ang mga pagkakaiba ng mga karakter sa kanilang mga pananaw at opinyon sa mga alamat at sa pag-aakma ng mga ito sa kanilang buhay at lipunan.